Lang yung lambat. Oo, oh, pogi na kusinero. Bilisan mo dyan. Kain tayo. Dala, oy. Dala na.
Yun mga amigo. Nilapitan kami ng ano ng Pangulong.
Oh,
Yung service. Nasiraan daw ng birada. Yung lambat nila hindi mabira. Papatulong pagbanton, pagbira. Patak.
Ay, ayan, basta wala, basta mayroon.
Buti na lang mga amigo, napalapit tayo dito. Yan, hirap bantunin talaga yan pag uh, ano, pag walang magbabatak. Yan yata mga amigo yung uh, pangsiper na yan ay isang tonelada ang bigat. Plus yung tingga pa. Ay mga, may mga tinatawag pa silang donut. Hindi kaya manu-manuhin ng tao. Magbanton. Ayan mga amigo. Yan eh, papakyat lang yung portico na yan.
Oh, may salida daw.
Ano ang salitahan?
May salida daw, may salida. Salidahan daw. Eh, libre lang mo.
Wala lang yan. Apakan mo yan, oh. Apakan mo ang lubid. Baka malaglag ba? Yan.
Tasan kay salidahan. Eh, mahaba na ito. Mahaba pa, mahaba pa lang kayo.
Sasalidahan pa ka, sasalidahan.
Oh, eh, salida daw, salida. Mahaba na ito.
Niya po ano ay.
Oh, mahaba na.
Tama na, tama na.
Oh.
Talagang hahagotin ang salita o katamtaman lang?
Ari po, kahit anong salita, basta pwede yung pansin eh.
Kahit mabilis. Oo. Hindi delikado doon.
Hindi po, sisinyas naman sila.
Ha?
Sisinyas, pwede mo na po tawagan yung yung... Pwede ka naman po tumawag doon sa kapitan namin, Antonia, si Peralta po.
Anong, anong kulay na yan?
Si Peralta. Si Peralta. Para po sa, sa radyo na lang po kayo. Pwede daw! Radyo! Radyo!
Haba naman na yan.
Oh, may, may, may salida nga daw ay.
Tingnan mo ha, kung sisinyas, hindi na yan.
Oo.
Siya yata.
Dalaman, kaunti.
Tawag sa radyo eh, para nagkakaintindihan.
Ano, dala-dala o sasalidahan ko ba? Kaya lang, nakasteady. Hindi ko ka na maintindihan. Eh, sasalidahan ko, nayadala na.
Ito, ay, hirit na ito. Pag hindi na nadala, sasalidahan ko. Okay, may minuto muna. Atras muna ako. Tira, tira, tira. Idali na. Ba't kinalas? Ba't kinalas yung tali?
Hindi, palapit-lapitan daw. Palapit-lapitan.
Dito niyo yung tali sa kabila. Dito niyo sa kabila yung tali.
Doon sa kabila.
Oo. Gawa ng papaling at papaling tayo din ay.
Doon sa kanatit.
Boy. Allah. <laughs> Ah, magkano ito? four D R lang, four D R five.
Border five lang to.
Tersira pa ang gamit.
Batak, lapit, lapit, batak! Lapit lagi malapit.
Kaya lang, kusinero namin, oh. Nagluto na at gutom na raw, sabi niya. Kumagat na ng magic sarap.
Hindi, sasalidahan lang daw ay. Kausap ko sa radyo. Sasalidahan lang ah. Inatras ako, sasalidahan.
Boy, Yossi boy.
Ito ka na nigarilyo, pre.
Ha?
Diyan ka natira. Diyan ka na nigarilyo.
Pakilang area niya to?
Tatlo. Pauwi na rin naman kami. Galing kami sa malayo. Sa seventy yan, wala din doon.
Ha? Wala.
Wala din doon mga apong. Dito kami nakahuli sa may... Panday.
Yung bandalaot sa mga, mga Andrea dyan, wala din?
Wala. Doon kami sa may pa-state, nag-isang gabi kami doon. Doon kami nakahuli ng tatlong barilis. Doon sa may pa... Sa laot ng Dalaga, pa-state.
Hmm.
Yung series namin, nakatatlo.
Ah, ayos no. Pain yun doon ba?
Tatlong barilis. Doon sa may...
Doon nga banda ang kain ito?
Yun nga, sa may pa-Bicol, sa sa state. Nakaroon ng barilis.
La, dito nga banda nga sa dalaga nga.
Dito sa tayo namin, baka yung mga thirty mahigit, thirty-seven ganyan.
Isang hila pa daw, isang hila. Isang hila na lang daw.
Ah, ayun, malapit na yun, malapit na pala. Kung series namin namin dyan ay si Bubot, parang Bubot. Ayun, ano ni Nunoy?
Oo.
Yes.
Sabihin mo ba, Kap? Doon kay banda takbo, Kap, kay doon kami nakahuli ng barilis, sabihin mo ba? Sabihin mo maya.
Ayos mo ang hangin.
Sabihin mo, sabihin mo. Nakahuli ang series namin doon ng tatlo, sabihin mo.
Kami nakahuli ng barilis sa may, may laot ng Dalaga, pa-este. Yung series, naroon ng barilis. Series namin nakatatlo doon. Tama-tama, may pamain na kayo.
Main na nga.
May pamain. <laughs> Baka ano na, may, may pamain na kayo dyan.
Yan na. Yeah. May, may isa pa kayo doon?
Oo, oh, nakarya mo yan sila.
Oo nga.
Sa laot mo yan sila galing.
Ah, naka.
Galing kami sa, galing kami Uchita, takbo kami ng este, doon sa may laot ng Dalaga.
Doon na sila nakahuli sa may S T O, barilis. Oo, oh, doon sila nakahuli ng barilis ng tatlo.
Doon kami nakawin ng barilis ng series.
Oh.
Series, tatlo.
Si Tomas.
Nako, sinabihan ka na si Bit.
Tali paring Bubot.
Si Bubot? Oo. Oh.
Nandun nga.
Kapitbahay kami ni Bubot eh.
Sa Rosas pa kami.
Nagkahuli ba si Bubot? Ayos ah.
Tatlo nga.
Ha?
Tatlo daw.
Isang barilis, dalawang junioran.
Ah. Sino si Apoy nagkadadya? Apoy?
Yung kapatid, si Ilyong.
Ah, si Ilyong.
Ah, si...
Ah.
Sino yan?
Kilala mo si Ilyong, si Ilyong nasa mo dyan.
Oh, si Ilyong.
Kilala ko papano dyan natin na
Oo, oh, marami sa kalikit artista dati ay.
nag-ano, may ano pa siya, naghahambagan pa niya mga bangka, di kadalaw.
Oo.
Pangarkila ba?
Oo nga.
Ngayon, wala nang nag-asikaso.
Sa isang pangulong, magbigay lang ng limang libo o ilang pangulong yun dyan.
Wow, kadami.
Aba.
Pwede na pangarkila. <laughs>
Pwede na. At saka marami pa siyang kilala.
Ma magaling man yung magganito. Pinto.
Kristo.
Ang ang siko pala dala nga apoy. Ang siko pala dala.
Singko, oo, kay Kuya yun, singko.
Lala ko pa ngayon nga, nagsulusot kami dyan, na Gonzaga, Cerro Curva, Kaya Imbot. Binigyan kami ng limang libo, nagsulusot kami yung intertown namin sa bayan. Binigyan kami limang libo noon, mabait yun. Hindi yung kuripot. Hindi. Hindi, yung namatay.
Wow, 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 wow.
Oh, continue mga guys, continue. At nalubat kanina, nalubat. Ayan mga guys, oh. Yung isa lumangoy dito. Pero mahila lang yung lambat.
Ayaw ba, ayaw ba?
Oh, pogi na kusinero. Oh, bilisan mo dyan. Kain tayo. Dala, oy. Dala na.
Ah, dala, oh, alam ko.
Oh, bitawan na na, lubid.
Ah, sampa na pala. Tayo doon. Sampa na pala, no?
Kaya naman ang mina.
Ay, salamat.
Hirapan kami na, sigurado hanggang tanghali, alas tres. Ay, sigurado ko, kakakapag. Nangyari yan sa amin doon, no? Sa S T, malakas-lakas. Maganda pa nga yung may gulong-gulong siya, para matakalan ba?
Oo.
Pero paglantap, ay, matagal pa na.
Kaya ka, Romero dati.
Ano na, sira ng boy, likisan?
Tama lang. Lumapit kami. Humingi ng pang... Tama. Barikis.
Kaya mo na, ano na yan? Kuya, yun, no?
Ayan, medyo nahirapan kami mga amigo. Malito ang kailis ay hindi talaga pambatakan. O dati nakapagbatak na rin ako ng ganyan na kahit hindi salidahan, nadadala. Ngayon, hindi Hindi kaya pag hindi sasalitahan. Ayun, ay naman, sampa na daw yata. Ah, sampa na yung linggote nila. O, ayan mga amigo. Hindi pa tayo nakasama sa ganyan. Yung linggote nila, hindi pa nasampa, nasira na yung kanilang birada. Yung cross join daw na kuha, nasira. Ay, hindi na nila mabatak. Kaya binatak natin para maisampa. Mabigat kasi yun mga amigo, yung linggote. Ano yan, nasa isang tonelada mahigit. <coughs> Ang linggote ng ganyan. O, hindi nila ka, hindi kayang manumanuhin ng tao. Ang solusyon talaga dyan, pinapabatak sa bangka para maisampa nila. Pero sabi ng busiro, nandyan pa daw ang isda eh, sa loob. Hindi man daw nagagawa ng mababaw na daw naman nahaba. Nang masira, mababaw na. Kinsi di pa na lang ang lalim. Mabuti nga kamo, mababaw na dahil kung malalim, baka hanggang ngayon nagbabatak pa kami. Mga amigo. Sayang ang isda. Ah, may tulingan daw pa man sana yan mga amigo kanina. Sa loob. Nakalabas siguro. Ay, oh, lutang ay dapat. Pag eh, nakati, nakatirik pa ilalim yan, maraming huli yan.
Rap Ryan. Rap Ryan. Rap Ryan.
Ayun, may kaunti naman pala magyo. Oh, meron din naman pala. Hindi naman pala naubos. May natira pa. Awa ko mga. <laughs> Kaya lagi kakaunti yata yan. Oh. Ah, so, oh, da, di lang natin kita mga amigo at medyo harap tayo sa araw. Pero nag uh, kukuhan. Mga buhay na buhay pang isda. May tao sa loob ng lambat.
Ah, minamano-mano na lang nila oh. Hindi magamit yung malaking sirok at ano ay. Walang pambat, walang pambatak. Dalawang tao nagbaba, nag, namumulot sa ilalim. <laughs> Tulingan pa naman pala. Nandiyan oh, tulingan oh. Abay, madami ang binigay mga amigo. <laughs> Aba, baka mabusyat. Sayang. Naka-plastic, baka mabusyat yung plastic.
Wala, baka butyat.
Ay,
Kaya yung star, star scroll, Quebec.
delikado. Ay, ito na ito.
Wala, wala, wala.
Gamitin ko, tanggalin ko. Kasi mga
Naku, delikado yan. Languyin mo na. Ilangoy mo na. Oh, may sako pa talaga. Oh. Aba, hiningi nyo na yata lahat. <laughs> Huli. <laughs>
Tama, yan. Kumain na.
Ha?
Na.
Kakaunti na nga lang huli.
Dami kumain.
Sabi ko pamain lang ay. Oh. May naka-plastic pa, may nakasako pa. Abagay, maganda yan, marami-raming pamain. Hindi naman mo problema sa hulak.
Yan, hindi na sa ulak.
Tinulungan pa ng busero at hindi na magkano. Okay, salamat! Aba, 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 baka mabusyat pa.
Ah.
Ayos, dami pain. Aba, ay marami-rami na mahuhuli yan. Gandahan lang ang paghilo para matagal masira. Pero hawakan mo daw. Pero, hawakan mo.
Oh. Na mga amigo, oh, ang ibigay sa amin, oh, mga puraw. Yan, oh. Ayun. Yan, ang ibigay sa amin, pamain mga amigo. Yan, oh. Oh, mga. Yan, tulingan, amigo. Pangulam. Yan. Yan, oh.
Okay, erase natin to.
Wasak banyera, mga amigo.
Banyera, banyera.
Yan, oh. May mga amigo, mga puraw yung ibang, oh.
Ah, ayos ah.
Yan, oh. Yan. Ay, konti lang, konti lang ang huli nila. Gawang nasiraan sila ng birador. May isda man din sana. O, kami ang nagresyo sa kanila mga amigo na masampa lang ang kanila yung lambat. Ayun, oh.
Daw na ko ah.
Ay, ngayon tapos na ang ano nila.
Ay, buraw ano?
Nanakbo na kami pa kuan mga amigo, pa palaot.
Daming buraw huli nila sa ano ah. Lambat.
Naghanap na rin kami ng buya na ma ah, buya nga matalian. Ayan.
May tulingan pa ito.
Ayan mga amigo.
Ulam.
Ako pala nandun ako.
Ayan, oh.
Tulingan.
Okay.
Babae, hindi lang puro.
Ayun.
Ay, ito mga ganda.
Oh.
Buraw.
Hindi ka na.
Yan.
Ay,
Ito, oh, sarap mga amigo, pangkilaw yung mga maliit. Ayun, oh.
Alam mo kumain ba?
Oh, ayan. Nagkuha sila mga kasama ko, magkuha ng pangkuhan, ng pangkilaw. Kilaw daw sila. Yan, oh. Ah, sige mga amigo, salamat. Nanakbo na kami.
Ayun, oh. Ayos mga amigo, may ano pa yan, may naka may naka ano pa, may nakalagay pa sa sako na tulingan daw.
Nasa sa akin. Marami na tayong pamain mga amigo. Yan, sige. Abang-abang lang. Sana marami tayong masumpungan na kain ng bigtuna. Yung mga crew doon sa Pangulong, sabi nila dito daw sa may, dito daw sa may Gabigiste, nakahuli sila ng uh, uh, bigtuna. Sana makasumpong din tayo ng uh, maraming kumakain na bigtuna. Ayan mga amigo, oras alas dose kuwarenta y uno. Yun. Simula yung pag-alis namin sa Pangulong mga amigo, ngayon lang kami nakatali ng buya. Halos lahat ng buya na dinadaanan namin may mga nakatali ng bangka. Ayun, naghanap kami ng mga kasulo. Ayan, paikutan pa rin kami ng bangka. Ayan. Bangka dito, marami, apat yata. May isa dito. May bukod pa yung nandito, ano. Mayroon pa sa ibabaw. Dalawa. Ayun, ayun. Dalawa. Tapos dito sa may northeast, may dalawa. Norte, may isa. Tapos may dinaanan din tayo diyan kaninang isa sa may weste. Yun. Siguro, siguro mga amigo, nandito na ang uh, kaya na isda at nangangarito ang mga bangka ay. Oh, hindi lang namin alam itong aming natalian. Pero, anong nahuli mo? Ah, buraw. Ayos yan. Sana mayroon na dito bigtuna mga amigo. Bigtuna talaga ang uh, pangunahing purpose namin ngayon. Pero pag mayroong mga maliliit at kakain, aba, ay dalahan na ito. Wala na itong pili-pili.